Lord, okay na.
Okay na, okay na. Okay na.
Okay na.
Okay.
Hindi na maingay.
Okay na.
Okay na, matulog na tayo.
Pwede na.
Hey, buti mo naman. Ayos naman yung ginawa. Very good ka nga.
Ang ang bogart na to, ang ingay, ma ingay matulog. Hoy! Tayo nga dyan. Papatiyong pa ako naman.
Ano ba?
Ang ingay matulog ng bogart na hindi makatulog pa puyat na puyat.
Hoy!
Puyat na puyat yung tao. Ang ingay naman ng Mang Kanor. Paano yung mapipigilan?
Manol, gumawa ka ng para ba makatulog tayo?
Saglit lang. Nag-iisip pa ako. Kuha mangga. Ito maliit. Lagay mo sa bunganga niya para tumahimik. Ingay, kanina pa, hindi rin ako makatulog eh. Oh, kunin mo muna yung isang mangga. Doon, no. Sakto lang.
Mangga, no, mangga.
Para sumpalan mo, para mawala yung ingay.
Yun, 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 yun.
Oh, yun.
Mang kanor, to.
Eh, oo.
To.
O ito, ilagay mo dun sa kanya.
Pwede na yan?
Para tumahimik yung bunganga niya.
Ito na lang.
Eh, o maglagay doon.
Saan?
Lagay mo dun sa bibig.
Sa balungos ng Maragol, no?
Dali. Ano kabong tulog pa? Hindi naman nagigising. Puyat din yan eh.
Lord, okay na.
Okay na, okay na. Okay na.
Okay na.
Okay.
Hindi na maingay.
Okay na.
Okay na, matulog na tayo.
Pwede na.
Hey, buti mo naman. Ayos naman yung ginawa. Very good ka nga.
Ano ba okay na? Maingay na naman.
Lagyan ko na ng mangga.
At hindi naman ito. May mangga na sa balungos, ganun pa rin. Ay, sa, sa tenga.
Kaya naman kwenta pala yung mangkang kinabit mo dagol, oh.
Hindi tayo makatulog. Alam mo naman puya tayo, nag-sounds tayo kagabi.
Hindi talaga ng taong to.
Hindi, ganito. Kunin mo nga yung isang kasirolang malaki. Kasirola.
Oh, yun, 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 yun. Pwede pa yun.
Takpan mo na lang ang buong bibig. Gusto mo?
Buong buntok niya, buong lupa niya, para namang ano, makatulog tayo maayos.
Oh, ayan.
Hindi tayo makatulog nito. Oh, yan, yan, pwede na yan.
Ito sigurado, ito sigurado di na maingay. Oh, bi- bi- ibigay mo, lagay mo doon sa bunganga niya, ayan.
Yan.
O ano? Okay na. Okay na, no? Ayos na yan.
Hawa ha.
Ay, kanat.
Ay, salawa ka.
Wala, wala na sigurong ingay niyan kasi kasirola na yon.
Oo.
Okay.
Oo, natakpan na yung buong mukha niya eh. Hmm.
Ano yan?